One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? So, happy Sunday sa inyong lahat ng bonggang-bongga and God bless you all. So, ang bilis ng araw, no? So, bukas Monday na naman, back to work na naman tayo at nasa kalahati na nga tayo ng buwan ng July. So, ang bilis. So, sa next month, syempre, August na. Hinihintay natin syempre ang mga pageant na mangyayari ngayon. Mamaya, Miss Universe Thailand na. I'm so excited para sa Miss Universe Thailand. Syempre, kaabang-abang kung ano ang production na ipapakita nila, kung ano nga ba ang pasabog at eksena na magaganap dito at may pasorpresa nga ba ang Miss Universe Thailand para sa ating mga Pilipino. So, yon. So, sobrang exciting yan. Kasi nung last year, may pasabog sila eh, di ba? Bigla silang may pa-surprise. Biglang dumating si Celeste Cortesi. Kaya nakakaloka, naloka ang lahat. Parang anong ginagawa ni Celeste dyan sa ano? So, ngayon taon na to, syempre inaabangan natin kung eto nga bang si Michelle Dee ay pupunta sa Miss Universe Thailand or iisnabin niya ang <laughs> kan coronation ni ano, ni ano, ni tawag dito ni Anntonia Porsild. Kasi di ba dati sa mga interview nila, maraming mga plano katulad na lang ng concert dito sa Thailand, concert sa Philippines, and then meron din sila mga eksena na sinasabi nila na ayun nga, na pupunta sila sa coronation ng bawat isa. Pero eto nga, hindi natin nakita na dumalo o dumating itong si Anntonia Porsild para sa coronation ni Michelle Dee. So, ano ba nangyayari sa dalawa? And then, mamaya, abangan din natin na kung darating nga ba itong si Michelle Dee. Pero, si Anntonia Porsild kasi noong June thirty last year, pumunta siya sa Pilipinas. So, ayun nga. So, di ba sinabi nga nila na mag-a-attend nga sila sa coronation ng bawat isa sa kayong mga concert-concert. Hindi natin alam kasi after nun, wala na tayong balita sa kanila. Hindi na natin sila narinig, hindi na natin sila Nakita na nag-uusap, di ba? So, yon. Pero, syempre, i-include natin na busy din talaga yung mga schedule ng bawat isa. Si Antonia Lagari din dito. Syempre, bilang first runner-up sa Miss Universe, hindi lang naman siya Miss Universe Thailand. Talaga yung mga sponsor, eksena, ganap, ay talagang napakadami, <laughs> di ba? Walang tigil. So, ewan ko, pagkatapos ng Miss Universe Thailand, ano nga ba ang next kay Anntonia Porsild? Ayan yung aabangan natin. Basta ang alam ko, yumaman siya. <laughs> Charot. So, yun. Ayun talaga, yumaman talaga si Antonia. At kahit naman si Michelle Dee, di ba? Nagkaroon ng bonggang-bongga lalo ng career. May career na noon si Michelle Dee, pero mas nagkaroon pa siya ng bonggang career. Pero syempre mamaya, abangan natin. Mas maganda kasi kung pupunta talaga si Michelle Dee, Michelle Dee at makikita natin mamaya sa Miss Universe Thailand. So, sorpresa yan. Pero chinek ko yung Instagram ni Michelle Dee. Wala naman siyang post na lumabas siya ng bansa, <laughs> o di ba? So, malay mo, mamaya biglang pasurpresa, hindi lang naman pala niya pinopost. Di ba? Hindi naman kasi lahat ng eksena niya pinopost niya. Eh, kung gusto niya sorpresahin mamaya ang lahat. O, di ba? Kaya mamaya aabangan natin yan. Kung may Michelle Dee nga bang lulutang dito sa Miss Universe Thailand. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Bukod doon sa excited na ako, syempre, inaabangan ko talaga yung mga pasabog, eksena, lahat dito sa Miss Universe Thailand. Ganon! At eto nga, Diyos ko, Chalita Suansanee, nag-reveal na ng kanyang top five dito sa Miss Universe Thailand. So, ang mga napili nga dito ni Anton, ah, ni, ano, ni Chalita Suansanee, ang dating top six sa Miss Universe noong twenty sixteen ay sina, syempre nandiyan si Ubon. Si Ubon talaga masasabi natin na nako, palaban to at talaga masasabi ko naman na iba din talaga umeksena. Andyan din si Mahasarakham, kung saan isa din siya sa mga napipili talaga ni Chalita. Lahat naman ng tao dito talaga napansin talaga yung eksena ni Ubon, ni Mahasarakham, ay talaga namang possible talaga maka-top five mamaya. And then, of course, nandito din syempre si Phuket. Si Phuket talaga marami nagsasabi nako, mukhang si Phuket ang mananalo sa Miss Universe Thailand. Kasi naman talaga yung eksena talaga ni Phuket, kakaiba din. Ako naman parang sabi ko, yes, pwedeng yes, pwedeng no. Pero depende. And then, syempre, nandirito rin si Sakon Nakhon na talagang matindi din. Sobrang iba din ang eksena ni Sakon Nakhon dito sa competition. At masasabi ko naman, oh my God, kaabang-abang din talaga ang Sakon Nakhon sa competition na to. And then, of course, syempre, hindi rin magpapahuli ang beauty queen ng Bangkok, ng Krungthep Mahanakhon. So, ayan yung mga napili ni, ni Chalita Suansanee. At kahit din naman ako, sa totoo lang ha, my top three is, I think ha, si Sakon Nakhon, si Tawag dito si Ma, uh, Korntep Mahanakhon, si Bangkok, at saka si Phuket. And then, kasama ko din sa top five ko, ayan, si si Ubon at saka si Mahasarakham. So, sila din talaga yung mga nakikita ko na magpupukpukan dito sa competition ng Miss Universe Thailand. Possible sila ang top five. At sa amin gano'n, sino nga ba ang itatapat ng Thailand dito sa laban sa ano, sa sa Miss Cosmo? Ah, ayan, pantapat daw nila kay Ahtisa Manalo. To be honest, ang nakikita ko dalawa. Una, pwedeng si Phuket. Si Phuket kasi she's younger and then talagang fresh overload yung beauty niya, talagang winner. Pero, kasi pwede din si Bangkok. Si Bangkok ay talagang masasabi din naman natin na iba din yung datingan ni Bangkok at talagang may beauty din talaga si Bangkok na pwedeng itapat talaga kay Ahtisa. Kung gusto din manalo ng Thailand talaga dito sa Miss Cosmo ha, I think Phuket or Bangkok. Pero possible din mamaya ang manalo ay si Sakon Nakhon. Kasi talaga si Sakon Nakhon medyo iba din talaga yung laro eh. Parang pag titignan mo, perfecto ipadala doon, ipantapat sa mga Latina kasi una, matangkad. Pangalawa, ang ganda ng katawan. Pangatlo, talagang makikita mo yung aura ng pang-beauty queen na kay Sakon Nakhon. So, depende talaga mamaya sa Q and A kung sino ang magkakabugan. Pwedeng si Sakon Nakhon, pwedeng si Bangkok, pwedeng si uh, Phuket, pwede din naman si Udon, <laughs> di ba? Kasi hindi mo alam eh, pwede din mambulaga si Udon mamaya sa competition. Pero siguro ang top three ko is Phuket, Sakon Nakhon, at saka si ano, Phuket, Sakon Nakhon, at saka si Korntep Mahanakhon, si Bangkok, si Oppo. So, depende kung sino sa kanila. Pero ang feeling ko, pwede nilang itapat kay Ahtisa Manalo si, ano, si, si Phuket. Kasi si Phuket look younger, pero malakas kasi sa social media si Oppo din, si Bangkok. Kaya depende sa organization. But sino ba talaga ang mananalong Miss Universe? Alam mo kung ako tatanungin mo ha, mas gusto ko ipadala nila si, si Sakon Nakhon. Kasi si Sakon Nakhon kasi, alam mo yun, yung parang matured na, so woman na, matangkad, yung alam mo may ibubuga talaga sa laban. Pero kasi talagang iba yung presensya ni ano ni Korntep Mahanakhon, kaya parang ang mga tao sinasabi Korntep Mahanakhon to o kaya Phuket. Kasi silang tatlo talaga, medyo lamang talaga itong si Korntep Mahanakhon, pumapangalawa si Phuket, pumapangatlo lang. Pero sa Q and A, pwede silang magkatalo-talo. So, yan. And then, of course, dapat bang matakot ang Pilipinas pag napili nila si Phuket o kaya si Korntep Mahanakhon na ilaban sa Miss Cosmo? Ako, to be honest, hindi. Kasi yung kandidata nila, Dito sa, sa Miss Universe. I think may ibubuga sa Miss Universe or kaya sa Miss Cosmo. May laban, kaya pumasok sa semifinals. Pero parang feeling ko yung lakas ng pambato natin sa international pageant this year, talagang nandoon talaga na matapang. Sa Miss Universe, medyo fifty-fifty tayo dahil si Chelsea, hindi natin alam kung anong ipapakita. Pero bago kasi ang ino-offer ni Chelsea, Black Beauty na Pinay Beauty. Kumbaga parang first to sa ating bansa at parang feeling ko papansinin talaga to ng Miss Universe. So yun yung merong ino-offer ang Pilipinas. Plus nandoon, kapag na-train nila yan ng bonggang-bongga, edi kakabog yan sa Miss Universe ng todo-todo. Pero ah, parang feeling ko yung laro, kung may luck talaga si Chelsea, kaya niya itong makarating ng top five more than sa mailalaban ng Thailand. But depende. Depende pa din sa paghahanda ng mga kandidata, di ba? Kasi hindi naman natin pwede i-underestimate yung kakayahan ni Thailand, hindi naman natin pwede i-underestimate yung kakayahan ni Chelsea. Pero ang nakikita ko, mahihirapan ang Thailand na makapili pa ng reyna na pantapat nila para sa Miss Universe, di ba? So, yon. Yung kumbaga parang, yung sasabihin mo, mananalo na kaya sila ng Miss Universe, parang feeling ko, wala pa sila sa ganung momento. Pero may laban ang magiging kandidata nila sa Miss Universe. Kasi lahat naman ng kandidata dito sa Miss Universe Thailand ay talaga namang umaariba ng bonggang-bongga. So, yun yung nakikita ko. And then, of course, sa Cosmo, talagang malakas pa rin yung laban ni Miss Philippines. Kasi syempre, iba pa rin talaga si Ahtisa, experience, profile. And tignan natin kung paano sasabay ang Thailand dahil may laban din naman yung mga kandidata nila, lalo na pag si Phuket yung dinala. So, sino ba yung may El Tocuyo mamaya sa mga frontrunner? Ayan yung abangan natin. Diyos ko, nakakakaba, di ba? So, yun. Kasi syempre, alam naman natin sa pageant, lagi may na El Tocuyo. Pero yung malalakas sa kanila, tignan natin kung aabot nga ba to hanggang sa dulo ng laban. So, yun yung abangan natin. At excited ako para sa kanila. And tignan natin kung sino ang kakabog at sino nga ba ang maiiwan sa eksena ng labanan. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
See you tomorrow. Thank you guys.